Oh, update lang kayo po. Ito na lang ang kalabasan ng bubong.
Oo.
Bukas na po yung flashing.
Ayos na ba yan kamahalan?
Oh, yes. Kernel.
Linggo na.
<laughs> May bubong na po yan. Bukas pa yung kakabit yung flashing.
Good looking na. O, doon ka sa taas, kuya. Umakyat ka. Magbaging ka.
Alas nga siya doon eh. Tingnan mo nga, gringo.
Oh. Major, okay na ba, Major? Oh, kasi Major ah. Tingnan mo si Kernel. Oh.
Superintendent.
Aakit na sa bubong, magkakaroon ng guys. Bukas na lang kasi papunta na ako bukas ng Manila. Trabaho. Sila na lang magtatapos niyan.
Ayan, ipit.
May bubong na po.